Sa sobrang init ng araw, 43 degrees, ay magluluto tayo ng itlog, ano? Ayan, oh, pinainitan natin. Painitin natin ng 10 minutes. Okay na. Ayan na, ayan na. Mainit na, sobrang mainit na, no? Luluto tayo. Uy! <laughs> Kumukulo na, no? Lapit mo, lapit.
Wow.
Oh. Ano? Lapit na natin. Uy! Yan.
Wow.
Ito ang marang bibi. Di ba?
Wow.
Ayan. Oh, ayan na.
Dali ako.
<laughs> Oh, ayan na. Luto ba? <laughs> Ayan, luto na. Diyan mo ko. Ano guys, kainan na. Uy, nawala yung araw. Patay, naharangan. Kaya hindi naluto masyado.
Tingin kami.
<laughs> Ayan, ayan. Ayan, maluluto na yan. O yan. O ayan guys, luto na, pwede na yan. Kasi luto talaga. Sobrang init ng araw ngayon. Oo, yan. Maluluto na yan. Ano, luto ba? <laughs> Ano, anong masasabi mo, Sanjo? Naluto siya? Hindi na ko, halika. Ano, luto?
Ano, masarap yan.
<laughs> Luto ba talaga? Ha? Luto ano? Oh, tingnan niyo. O, sino may gusto?
Ito daw, ito daw.
Luto talaga. Yan, sobrang init oh, pati yung hawakan. Sobrang mainit.
Siguro mas maluluto yan kung doon sa ibabaw ng ano, ng bubong.
Mainit yung bubong. Kumukulo talaga ng mantika niya. Ano, wala nang araw.
Wala nang araw. Pero at least luto siya, no? Oh.
Hindi ko maano.
Luto siya. <laughs> Mainit ba? <laughs> Ayan.
Wala asin.
Walang asin? Pero luto siya. <laughs>